Matod nimo, si Kristo nagtukod og iglesia. Nagtuk nagsulat ang inyong libro na si Kristo wa nagtukod og simbahan. Kinsay bakakon ninyo duha? Ikaw ang sulat sa pare.
Oh, Wala.
Come on.
Falso argumento usbang pangutana.
Okay. Matod nimo, si Kristo nagtukod og iglesia. Ang inyong libro sinulat sa pare nga dunay imprimatur, si Kristo wa nagtukod og simbahan. Kinsay nga makak ninyo duha? Ikaw ang pare.
Nabungol na siya itong akbang. Akong ingon, falso argumento usa ba ang pangutana? Wa kong ingon nga balik ang pangutana. Falso gani! Ang gigamit nimong dokumento, dili standard.
Okay. Okay. Okay.
Dili uh,
Okay, salamat. No, salamat. Kay dili ang dokumento, dili
Point of order, Mister Moderator. Point of order, Mister
na
standard.
Moderator.
imprimatur, basta na imprimatur dawat na.
Okay, dili standard, dili standard.
Moderator,
Basta na imprimatur dawat na.
Okay, sunod pangutana.
point of order, Mister Moderator.
Sabot na ta kaganina, standard reference gamiton. Kani siya, murag notebook ni.
Na basta na imprimatur dawat na debate, dili pwede nga i-reject na.
Hindi pa ko mahuman.
Oh.
Notebook siya nga dunay imprimatur.
Nyuha man na dili bias.
Niya ang bisino, murag ang iyang referensya, murag nasuod siya.
No, dili, sir. Ano man ang standard?
Ah, ano na tingali? Ha?
No, no, no.
Para dito magalis.
Wala, wala.
Magalis. Ako na lang ang pangutana.
Yeah.
Wala.
Yeah, no, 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 sir, no, sir.
Ah,
Gamit gani mo pasahon ni Ellen White gani, kadili standard.
Sundan ako ang gigamit ko sa tawag ang debate. Standard reference books and resources are used for quick information retrieval and overview of the subject include dictionaries, encyclopedias, atlases, handbooks available in print or digital format.
Mo gani. Basta ni Basta na imprimatur dawat.
Ay, ay,
kaysa,
Dawat, basta na imprimatur.
ta magalis. Kay kung magpabilin ta magalis, di mo makuman. So, i-proceed na lang laing pangutana nimo, i-out mo sa tanan, kay kung nagdebatihan ta na, kasi mo isakto ko si uh, Abisino nga dili ni standard. So, laing question na lang.
Okay. Lain na pangutana.
Ay, nalain.
Matod nimo, Roman Catholic Church according to the Bible.
Okay.
And standard references.
Pangutana. Kay according man to the Bible, mabasa ba ang Roman Catholic Church tinukod sa Biblia sumala sa versikulo sa Biblia? Yes or no?
Yes, implicitly.
Tuwa na!
Pag iyong yes na explanation, go ahead.
Sige.
Yes, implicitly. Nga naman, Saint Matthew chapter sixteen verse eighteen, ingon ni Kristo, my church, na ingon pa ni Kristo, one holy Catholic Church according sa Biblia. Mga ako ang gidefine kanina, kanang one holy Catholic Church, same as Roman Catholic Church, mabasa Biblia o standard references.
Catholic. Oh, oh.
Okay, mo na lang.
Oh, di mabasa.
Sunod pangutana. Basta ba Catholic Church referado sa Roman Catholic Church? Yes or no?
Ah!
Years, for the first three thousand years, there is only one Catholic Church, and that is walay gitawag og lain.
Tuwa na! Wala! Tuwa na, tuwa na, nababaw! Nababaw! Nara, nara!
Catholic Church, referring only sa Roman Catholic Church, headed by the Pope.
Oh, sige lang, sige lang.
Encyclopedia International Age one hundred six.
Tuwa na, ipit na! Nara, nara.
Laing pangutana.
Sunod pangutana. Sunod Pangutana.
Sunod!
Kung mabasa na to, nga naay Catholic Church, apan dili Roman Catholic sa Standard Reference, o yung term pwede ka na.
Wow! Tuwa na!
Nasa rules, magbutang og ang gamiton nga tawag ito og hagit.
O yun! Ipit lagi, butata na!
Wala.
Ah!
Ayun to, ito to.
Wala!
Usbong pangutana, kung mabasa na to sa Standard Reference, nga naay Catholic Church.
Mister Moderator, Mister Moderator, Moderator. Point of order, Mister Moderator.
Rules number eight, no challenge question allowed.
Ara!
Ah, point of order. Ah, okay.
Ano?
Nani, nani.
Anga, oy, ipit na!
Ay, sa sa ako na tinawag ko itong tano. One more, one more is na ko wise man, wise man ta ko balik-balik ko nimo.
Ah!
Okay, sa ako na yung bigyan, di ba? Ingon ko ganina, for the first one thousand years, there is only one Catholic Church. Mm. Kanang imong basahon after the split na sa ten fifty-four, na ay Eastern o na ay Western. Ang issue ang Roman Catholic Church,
Okay! Para, pasok, pasok! Kasaysayan daigdig na yun! Kinsay na una!
Sunod pangutana, matod pa niya, for the first one thousand years, nga wa pa nag-split, usa na Catholic Church, Roman Catholic.
Kinsay na una! Aha!
Ang akong pangutana mo ni, after the split, asa may nauna, ang Roman Catholic Church o ang Orthodox Church?
Orthodox! Wow!
diba?
Wala!
In terms of dioceses and patriarchates, una ang Eastern Church.
Wala!
Pero in terms of one Catholic Church, una ang Roman Catholic.
Okay!
Sunod pangutana. Sunod pangutana. Namakak ba si Saide sa ilang pag-ingon nga nauna ang Orthodox Church sa Roman Catholic Church?
Tara, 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 ilalom! Na, kasaysayan daigdig! Kasaysayan daigdig! Oh, two hundred fifty-nine! Page two hundred fifty-nine!
Namakak? Wala.
Ay, wa man yung tawag na
Ah! Wala!
Why, ano siya?
Wala!
Face to face nga debate. Why mo assist? No? Why mo assist? Ay sa pag-assist kay one oh one ila. Wala episode. Why episode?
Ay, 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 ah,
Why mo assist no?
Wala!
ah, mutubag ko.
Sige.
Mutubag ko.
Excuse me, naingon ko daan mo nga magpabamag na ko assistant.
Mutubag sa ka.
Wala!
Wala assistant. Ila na to kilong-kilong.
Patubag siya.
Oh, okay.
Ah!
Mister Moderator, Mister Moderator, nakuha na ko
Shout out Jumel, Jumel, Jumel Arsenal.
Ang imong rules,
pagtanong, Mister Moderator.
two hundred twenty-eight.
ang imong rules pangutana.
Ah, ah, Mister Moderator, ah, Mister Moderator, ang question is making kay fallacy of suppressing the facts.
Oh.
Nga naman, wa na tarong magbasa ang libro.
Okay.
Pareho tag libro gigunitan.
Okay.
I have one minute, Mister Moderator.
Ako pangutana.
I have one minute, Mister Moderator.
Excuse, excuse.
Mister Moderator, I have one minute. I hello, mas no people may demonyo ani mahilom. Oh, niya, niya, niya.
Excuse.
Ipamugos yun nila, kana dinakot ni Pastor Bacalares, nga nauna ang Eastern Church, refer na sa Patriarchate in dioceses. Pero same founder, nga naman, page one hundred seventy na ingon, Christianity spread westward from Palestine to Rome. As the apostles spread the gospel of Jesus, they found more fertile ground in the West. Same person ang nagtukod sa East West.
Ah, puyong puyong atas kamay. Puyong atas kamay.
Si Brother Augustino, no, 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 ito, kamay. So, doon na pa kay uh, tres minutos. Pangutana.
Okay, ang akong pangutana lagi, ang akong pangutana mo ni. Namakak ba? Namakak ba? Say, oh, namakak ba? Si Saide sa iyang pag-ingon nga dunay naunang Kristohanon ang Orthodox Church mas karaan pa kaysa Roman Catholic Church.
Answer, Mister Moderator, one word is enough for a wise man.
Sumala sa mabasa.
Answer. Gibasa ko na ako ang ano mo? Wala pa ita ninyo.
Like,
Mutubag ko nimo maminaw. Maminaw na mo tubag lagi.
Bibo kayo, bibo.
kaya,
Bukod ng laban. Mister Objection, oh, Mister Pablo. Mister Pablo Junior Nano.
ako ba yung moderator, ako ko ginabadlong.
Shout out sa mo diha, mayong pagtanaw.
Ako sa kamay sa ginabadlong.
Ano, palihog lang ko.
Roman Alado, Hakpa R C C.
Palihog ko. Ano na, asa, pag naa ka nagdebate, dili ka mo singgit, palakpak lang ta, kay di ba dungog ang nagdebate?
Di ko mo.
O, atas mo gamay kayo, atas mo dili.
Lami na kayo.
Naa ko nadugay piti sa baa niya, ayaw saka ha. Palakpak lang ka, salamat.
Sayang kaya ang tubag sa usa ka debater nga nasa pawang sa inyong tingog.
Oh, sige, sige, sige.
Pakpak lang, dili ta mosinggit.
Ah, sige, sige.
Kay kay ba naman mo ah, tanang masuban karon sa mga debater kay ba sa kisay daog kisay dili.
Wala, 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 sige lang, sige lang.
So, padayon tres minutos na pili niya.
Naipit na na.
Pangutana. Sige pa, Pastor, go ahead.
Sa page seventy-eight ay nga libro, seventy-eight.
Page.
Ingon din si Saide, Catholic consider themselves as Christian who believe Jesus Christ our Lord and Savior.
Oh. Lord as Savior. But, at, and subtract.
But the uh, but the add and subtracts what the, what the Bible says. Pangutana, tinuod ni ba kan?
In terms of discipline, yes. Nga naman, kay according to the Bible side itself,
Narataw, narataw.
Ano sa na? Wala ko ba? Hey.
Ah, basahon na ko ha? Kanang imo yung subtract, it is, it is referring or it is referring to the practices dili sa doctrine. Nga naman, kay ang preceding verse na referring na sa foundation sa Iglesia Katolika.
Okay na doctrine. Human.
Okay. Hey.
Tinago nila doktrina na diya.
Sa para,
Kung mabasa ko ani nga libro.
sa mga pinagluha?
Guys, ay di karon.
Ha?
Okay. Kung mabasa na to sa libro.
Ano na ka?
Rules number eight, no challenge question allowed.
Ah, boy. Nakalusot.
Kung mabasa.
Asa, excuse me lang.
I-revise, i-revise, i-revise.
Bro, bro, excuse me lang, bro, Richard. Excuse me ka dali. Kamu ba, nakita niyo mga Katoliko, wa na ni singgit? Kamu ba, dungog kayo mga Sabanista ba? Ayaw na singgitan. Ayaw na singgitan. Ayaw na mo singgit. Sama kayo mo niya, di ba dungog kayo mga, ano?
Binago, binago nila.
Eh, bias ka sa, bias na mo, Brad. Kusog kayo sige sila de. Ingon mga D M C, kusog kayo sige. Ano mo kusog kayo?
In, Ilhan
Ano may ikaw nang nagsulti dito? Mister Moderator, ang naa sa permit kami ni Bro Ralph ang nagkuha. Bro Ralph, sorry ha. Ayaw kapil Bro Alan, kaya nakuha ang ang nagkuha ng debate, kami ni Bro Ralph sa is. Hilom na mo diya, kay hilom naman ni dinhi.
Yes,
Kasi ito mo ang debatidor. Kung bago ito pa nila.
Agree ko sa gisulti ni Bro Stalwart, kay unang-una kami man gud ang nagsabot yun ani nga debate. So kani sila diri saybit lang ni sa among gisabutan. So kung unsa may atong hangyo aron sa katunay sa atong debate, relax na ta. Kaya hindi ko na nimo makita ko na yung mga. Oh. So kalma lang, pakpak, di lang ta sabit-sabit.
Ay, naging makatingog din ako microphone. <laughs> Ang debate normal na siya, nga doon kay nabanay kay pagtuo mo ni. Pero, mo lagi na. Ato hangyoon nga, last mo sila karon, di na ta mananggit para mabati na to ang tubag sa mga debaters. Kay sayang kayo, nga tungod sa inyong singgit, masapawan ang video nyo diha. Di di maklaro sa naminaw. Ato lang respetuhan ang mga debaters. Nanay, usa ka nabiling pangutana nimo, Pastor. Last question na nimo. Go ahead.
Okay.
Okay, last question.
Okay. Okay. Matod pa dinhi sa page one thirty-eight.
Asa na? one three eight sa?
Sa
Ah, kaya na. English na ako. Sige.
ingon dinhi, binago ng Roman Catholic Church ang aral ng mga apostoles.
Point of order, Mister Moderator. Ang atong topic, simple, conversion. Pero binago ang aral. Isa na. Point of order.
Ang imong pangutana,
Hindi ka mauna na
ay, brother, brother, ang imong pangutana out of topic. Nice pangutana.
Mister Moderator, objection. Ngano na out of topic nga may Roman Catholic? Ang tema is Roman Catholic.
Counter objection, Mister Moderator.
Ang ang topic is uh, ang pangutana nagtangay og Roman Catholic Church. Ngano na out of topic na?
Counter objection, Mister Moderator.
Kay debatihon, ang iyong tema pamatud-an sa affirmative ng Iglesia Katolika Romana founded by Jesus Christ.
Ah. Ah.
So ang imong pangutana, pag-focus na sa tema.
Yeah. Yes. Mao man gani nga Roman Catholic Church founded by Jesus Christ.
Point of order, Mister Moderator.
Dili sa order.
Point of order. Point of order, Mister Moderator.
Di ba na siya?
Nagruling na Moderator.
Usa ka pangutana ang nabilin. Kay pangutana imong
Sunod pangutana.
Ay, ano, point of order, Mister Moderator.
Sunod pangutana.
Point of order. Point of order. Tudluan dili parliamentary.
Agoy, Mister Moderator, wa ko na ito ipatong na sa Sige, sa sila.
Ano? Point of order, point of order.
So, lapas ta.
Wala, wala. Wala. Guys, nag-listen na.
Kumana, kumana. Kaya na, nalapas ta. Wa ba ang mga pangutana, murag nagsakit mo towards kainit sa inyong pagtuo.
Shout out Tinit Gino, Gimo.
Normal na na. Normal na siya tungod kay nagkapanay mo sa pagtuo. Pero nauman naman ang imong Diyos na to, humana.
Ayaw, ayaw, ayaw sa, ayaw sa da.
Nauman na siya. Ah, lapas na kayo, dapat ka kwatro minutos, humana siya kay sige mo object.
Ako makadebate na ilabay ko ng libro sa naong. Ayaw sa, ayaw sa ilabay. Kay building na daan.
Tagaan di ka og diyes minutos. Kini maong tema, ni pangutana ni Brother Argentino, ang Iglesia Katolika Romana founded by Jesus Christ, hindi na ini, tumaas iyong diyes minutos. Go ahead.
Okay.
Okay, daghang kay salamat, no? Ato nga kaatbang wa gyud intawon nagkadimao, mga kaigsuonan. Ngano? Nagtuo siya nga matadadalag singgit ba? Unya nagtuo po siya nga siya may labaw diri kay mutudlo nako.
Lalator.
O mutudlo, magpatudlo na lang kung tao, di na siya ako patudloon. Kay dili ka siya ako patudloon, sigurado ko imperyo ako padulungan. Okay. Matod pa niya, ang Roman Catholic Church tinukod sa Biblia, si Kristo sumala sa Biblia, according. Kung makasabot sa according, mabasa sa Biblia.
Yes.
Kunya, may gani kay, wa ko sa yung naay mabasa, kay di si tira ba, magamit kami ng bugos. Kanya, ang iyang dili ko standard, ang igos mo dito kanya, ang notebook ay dili standard. Unya kini na ay ni Holy Ustad, na imprimatur. Hoy, Monsignor!
Hindi daw standard mo.
Obispo! Ayaw mo pagpakaylap o dili standard, kaya dili standard ang katumbas piki. Okay. Natudloan na. Natudloan na. Ah, uh, unsay di ko gasto na ani? Unya, nakadungog pa mo nang nibasa sa bersikulo nga naay Catholic Church?
Wala.
Wa mo.
What mo?
Wa mo. Ang iyang pag-angkon sa iyang isip. Unya, ingon siya na ay mabasa sa referensya.
Pero diferensya.
Pero ang referensya, dakong diferensya sa Biblia.
Tuwara.
Bisan pa usa ka libo ka referensya at ang diferensya sa Biblia, way value. Unya sa pagkumatuod, libasar. Ato ko sa Juan. Juan singko treinta y uno treinta y dos. Kinsay nagsulti nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo?
Tuwara.
Ang ila na mong kauban.
Aroy.
Self-serving. Juan singko treinta y uno treinta y dos.
Okay, nag-ingon dinhi. Og kaninyo ang iyang pulong wala magpabilin kay kamo wala man motuo kaniya.
Aroy.
Juan singko treinta y uno, di ko na mao.
Juan singko.
treinta y uno treinta y dos.
Ah, dira, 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 dira.
Okay, kamu na po. Inyo po, inyo.
Excuse me, excuse me, excuse me, excuse me. Excuse me.
Excuse, excuse. Ang akong Juan singko treinta y uno, dili na treinta y otso.
Ah, treinta y uno.
Kung ako mao ang magpangimatuod mahitungod sa akong kaugalingon, ang akong pagpangimatuod maisip na dili tinuod.
Oh, kana.
Mm-hmm. Padayon, treinta y dos.
treinta y dos. Apan adunay lain nga nagapanghimatuod mahitungod kanako. Og ako nahibalo nga tinuod ang iyang pagpanghimatuod kanako.
Unsay malino nga pagpamatuod? Lain. Pero ilang pagpamatuod? Ila-ila ra.
Aroy.
Sa ato ba, biblical evidence, pakyas.
Pakyas. Ikaduha, Unong Juan singko nuwebe, ang iyang pagpamatuod, di yun mo pasar sa biblical. Bias, unya, singko nuwebe. Unong Juan singko nuwebe.
Unang Juan singko nuwebe nagingon, kung ang pamatuod gikan sa mga tawo, ginadawat nato. Ang pagpamatuod na gikan sa Dios, labaw pa niini. Kay ang pagpamatuod sa Dios, mao man kini nga siya nakapamatuod na mahitungod sa iyang anak.
Ikaduhang puntos pagpamatuod, kinahanglan ang referensya, dili mo over superior sa Biblia. Ang Biblia ay super sensible o superior sa pagpamatuod sa referensya. Ang pangutana, makabasa ka sa sinulat sa Protestant nga ang Roman Catholic tinukod ni Kristo?
Ay, ay, kadaghan ra ba?
Ha? O makabasa siya, kasi niya siya diri nga, na-abra na ah, ministry magazine, ako ni paaboton. Ako ni paaboton. Mister Sino, imo ning gamiton, nagpasabot nga, bangkuru, bangkuruta.
Katril, katriling ani.
Ngano man? Iya na mo naman gisuhi ang ako nga pamaagi, nga ako sa kita ng opsyon. Ha? Okay.
Katriling.
Niya. Niya mga igsoon, mabasa ba nga si Kristo wa nagtukod sa Roman Catholic Church?
O ara.
Mabasa. Oh, mabasa.
Mabasa di ay.
Mateo labing-sais, labing-walo, footnote. Uy, kay referensya man, mag-antos ka ani ron.
Agay.
Ah, labing-walo, labing-sais sa Mateo, footnote sa Biblia.
Mateo labing-sais, labing-nuwebe. Sa iyang footnote, ingon diri.
Footnote gihapon. Kato mo counter
labing-otso.
At
Nagasugod sa adlaw sa Pentecostes ang pagtukod sa Ginoo sa iyang iglesia. Apan wala pa gihapon matuman ang panagna sa Ginoo dinhi. Bisan sa ika, ikakawhaan na nga siglo, wala magtukod ang Ginoo sa iyang iglesia diha sa Kakristohanon nga naglangkob sa apostasyanhong simbahang Romano Katoliko.
Kuhana!
Ay.
Kuhana! Nabasa?
Wala.
Dili ni Protestante kay Biblia man eh.
Oh.
Pakpak mo ba? Pakpak. No? Hindi ba katiligban? Kaya sa katiligban? Ha?
Way namakpak kay dili Dili pabor sila ha.
Nangimo man lagi. Ah.
Way namakpak.
Sa Biblia ang Kristohanong katilingban, kung si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika, di nagdala ba nila Katoliko, di sa kalibutan?
Wara.
Di ako ko ng pangutanan, nga ba ni imprimatur ni Cardinal Vidal?
Vidal.
Base di ko ni standards Cardinal Vidal. Juan Ches, footnote gihapon igsoon. Footnote, kay sa kuan man, sa Katoliko man ha. Ano basahon? Ha? Sige. Juan Ches, sa footnote. O sige, ingon diha. Jes, okay?
Looy na kayo, looy na.
thirty-eight. Sige.
Ingon dire. Si Jesus wala magdala og bisan unsang bandila sa relihiyon, Makatoliko o ni uban nga atong gikaatbang.
Asa naman nun?
Pakpak!
Kung nagtukod si Kristo ang Iglesia Katolika, dili. Ngano magwa nagdala bandila ang Katoliko si Kristo? Inyo na basahon.
Pakpak! Katoliko! Pakpak! Pakpak!
Two minutes! Nganong wala gitukod ni Kristo ang Katoliko? Kinsa man diay tag-iya sa Katoliko? Pinadayag disisite. Footnote.
Agay!
Ah. Ngano man? Ah, dili na katong katong usa na ko nga Bible. Ah, tara, tara, tara.
Dara, dara.
Ah, disisite ano? Tanaw na to. Murag alkansi sila, gawa sila ng Biblia ha.
Ayaw saba.
Ah, disisite ano, sa footnote. Ah, sa ingon, sa bugna, pinadayag. Nag-ingon.
Nagpasabot ang puta dinhi sa apostasyanhong simbahang Romano Katoliko.
Okay, padayon.
Walay bana ang puta. Nagpakita kini nga wala gayod sukad moila ang Dios nga duna siya relasyon sa simbahang Romano ang apostasyanhon.
Patay! Wa man di wa man diay relasyon ang Diyos sa Romano Katoliko nga simbahan.
Pakpak! Katoliko!
Ang iyang gipamatud-an, ang iyang ginamit, referensya na diferensya sa Biblia.
Pamalhin na mo!
Okay.
Pamalhin na mo!
Ah, asa naman to naman eh?
Pamalhin na mo!
Ato mo diferensya sa Biblia o ato mo sumala sa Biblia, si Kristo wa nagtukod sa Roman Catholic kay ang Roman Catholic wa siya relasyon diha na ang iglesia. Daghang salamat og maayong hapon kanatong tanan.